Sa larangan ng pag-ibig at negosyo. Hi guys! Mami Park is here at sa totoo lang ay alas 12 na at magmamadali tayo <laughs> ngayon. Ako, nashock lang talaga ako ngayon kasi meron sa ating nag-PM, no? Alam niyo po guys, sa tanan ng buhay ko ng pagva-vlogging, yes, may mga ilan-ilan talaga na nagsi-seek ng advices sa akin personally. As in talagang pinipm ako sa aking messenger, sa aking FB, no? Yung iba, hindi ma-pursue yung advices ko kasi hindi naman pala applicable sa kanila kasi meron silang mga personal na dahilan. So kaya sa totoo lang, hindi lang business advisor eh, no? Life coach na <laughs> din ang dating eh. Mga bagay, usually yung mga nagsi-seek sa atin ng advices na hindi nila basta ma-open up kasi too personal nga. Dahil may mga pangyayari sa atin, no, sa ating pagnenegosyo, nakaakibat talaga yung personal nating buhay, lalo na kung ito ang bread and butter natin. Sometimes magugulat ka na lang, bakit ganon, bakit ganyan? It's easy for us to say the advices, yes, but there is underlying reason behind it pa. No, may underlying reason pa why. Lagi na lang, why, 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 Delilah, no? Ngayon, kapag kami nag-PPM sa akin at nanghihingi ng advices, minsan sasabihin ko, bakit po ba? Ano po ba ang ano nyo? Ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Minsan pati edad, tinatanong ko. Minsan tinatanong ko pati yung kung paano ang lifestyle nila, ganyan. I have to ask it, no? Kasi hindi ko maiintindihan at hindi ko makikita yung underlying reasons or underlying cause ng problema na dinadanas nyo sa negosyo if hindi ko kayo medyo tatanungin ng personal. And sa bida natin sa ating vlog ngayon, good thing naman na nung tinanong ko siya, permission, nag-ask ako ng permiso na sabi ko, pwede ba nating i-vlog to para ma-share din naman natin sa ating mga ibang viewers. So yung bida natin sa ating topic for today's video ay papangalanan natin si Carlos Yulo, the two-time gold medalist Olympic. <laughs> Na literal din na may jowang si Chloe. Oh, <laughs> gusto nyo ba yon? <laughs> Hindi ko alam kung magiging excited ako o matatawa o maiinis ako sa magiging vlog natin for today, no? <laughs> But pag-usapan natin at pagnilayan natin, ano? And before that, syempre, shoutout muna natin ang nagbigay ng time to comment sa ating last video na si Lorne OFW Kuwait, Winnie07, Helen Bosio, Sweetie Juvar, Ricky Añuevo, and Darwin TV. So sabi ni Kuya Darwin, wow, may tanim ka na din. Wala pa akong tanim, magtatanim pala. <laughs> Ikaw talaga, Kuya Daram. Okay, so let's begin.
So, ang ating lesson ngayon ay sa larangan ng pag-ibig at negosyo. Ayun, gusto niyo ba yun? <laughs> Ayan. So, tinawag natin sa larangan ng pag-ibig at negosyo sapagkat ang ating concerned citizen na naghingi ng advices ay malaki ang parte ng kanyang love life sa kanyang negosyo ngayon. So, ang ating si Carlos, na pinangalanan natin Carlos, ay binata. 37 years old at meron siyang jowa. Meron siyang girlfriend. Hindi sila live-in, no? So, si Carlos, meron siyang negosyo. Ang negosyo niya ay remittances at school supplies business. And recently, nagdagdag na rin siya ng negosyo na yelo. So, sa kanyang yelo, nabanggit niya, siya daw ay nakakapag-sales ng less than 100, 140 or less pieces ng yelo na tinitinda niya ng 4 pesos each. So, ang tanong niya kasi, Mami Park, just in case ba na ibukod ko ang benta ng yelo at iyon ang aking gamitin for my needs and wants, ay okay lang ba? At yun na lang benta ng tindahan ay hindi ko galawin para maparolling ko at sumigla ulit. Parang ganon, ano? So, sabi ko, pwede naman. So, sabi ko, ano ba mga expenses mo, no? So, sa expenses niya kasi, naglalaro sa 9,200 kasama ang kuryente, shared kuryente niya, internet, pagkain niya, at tubig. So, nasa around 9,200. So, sabi ko, kung ang yelo mo ay, for example, nagpa-flat ng 120 pieces times 4 each, 480 ang sales a day. Kung hindi siya magsasara, times 30, that is 14,400. At kung ile-less niya yung kanyang personal expenses doon, no, na 9,200, merong matitirang 5,200. So, kung may expenses man pagdating sa plastic or sa whatsoever, siguro more or less ito magkakaroon to ng ano, may matitira pa sa kanya. So, meaning, baka kaya siyang isurvive ng yelo. But the thing is, hindi ito masasabing pirmes na 120 pieces, lagi siyang may benta. Hindi masasabi kung hindi siya magsasara, no? Something like that. So, this is not that so unpredictable. But, pero, kahit papaano malaki ang maitutulong, no? Kung doon niya gagamitin. Kasi, sa 14,400 na sales, usually ang iaakyat na kuryenteng babayaran mo dyan ay nasa around 2,000, no? Ang expenses ng plastic, no, whatsoever pa, eh, mga around siguro magkakaroon ng expenses yan na 4,000 to 5,000. Eh, 14,000 yung kanyang ano, 14,000 yung kanyang sales. So, kung sa 14,000, less natin 5,000, no? 14 less 5. So, kaya.
May matitirang 9K, medyo baka kaya. So, ang kailangan lang niya dito ay mapataas ang sales. At yun nga, nabanggit din niya, patay lang daw siya talaga sa pagod. So, alam niyo, binata siya. Pero kung kumayod siya, parang kumakayod siya na may binubuhay na pamilya. But yes, you heard it right. Meron siyang binubuhay na pamilya. At ang binubuhay niyang pamilya ay pamilya ng kanyang girlfriend. So dito papasok yung sinabi natin kanina na sa ngalan ng pag-ibig at negosyo. So meron siyang girlfriend, medyo long time girlfriend na niya siguro kasi sabi niya 1 year na daw na siya ang nagpo-provide doon sa girlfriend. So okay lang kung yung girlfriend. But the sad part of that is, yung girlfriend niya kasi, breadwinner sa pamilya. And at the moment, walang trabaho. 1 year na. So kaya 1 year na niya sinusustentuhan yung babae para sustentuhan yung pamilya. No? So eto yung isa sa mga mahirap na sitwasyon pag pumapasok tayo in relationship na gusto nating magpakabayani at magpakita ng pagmamahal sa ating jowa. Alam niyo, walang masama doon kasi si Daddy Park niyo rin naman eh, ganyan din ang ginawa. However kasi, yung relationship namin is patungo na doon sa pagsisettle down. Ang sitwasyon kasi ni Carlos, hindi sila settled. Hindi sila live-in partner, magjowa lang talaga. So sabi ko, mahal na mahal mo ba yung babae? Siyempre naman daw. Sabi ko, mukha nga kasi <laughs> imagine mo, binubuhay mo yung pamilya, no? So, wala namang masama doon. Di natin pinanghihimasukan yon. But kapag ka dumating ka na dun sa puntong na at sinabi mo yung sitwasyon, problema yan. Alam niyo po kung bakit. Kasi pag ikaw na ospot, ospot na kayong lahat. Bukod pa doon, hindi mo pa sigurado kung yung girlfriend mo will stick with you through thick and thin, no? Up to the last penny, eh, nahandyan. Kasi hindi naman kayo live-in, wala naman kayo pambalak mag-settle down. So, ano ang ano, di ba? Ako, I would advise as an ate, no, as a mommy part, I would advise talaga, tell to your partner what's going on. Kasi ako ganun din ako nung dati kay daddy. Ganon din ako din dati kay daddy. Sabi ko, kung nahihirapan ka, sabihin mo. Kung may problema, sabihin mo. Kasi ayoko na nabibigla ako na suddenly na lang sasabihin mo wala ka ng pera, walang ganito, hindi mo na kaya. Tapos ako, nakadepende ako sa'yo. So, syempre, baka mabigla ako, paano ko mag-a-adjust? Paano ko makapag-iisip ng plan? So, ako mismo na babae, sinasabi ko na talaga kay daddy noon pa kapag ka nahihirapan. Para hindi yun dadating sa puntong aasa ko. No? Gagawa ako ng paraan. Para bago pa dumating yung problema, may maiisip na akong paraan. Ika nga ay may backup plans.
So, sa'yo, Carlos, ang isang responsableng karelasyon, hindi lamang yung sa pagpo-provide mo ng financial sa iyong mahal, but also, mas maganda yung nagbabind sa inyo as couple or as in relationship is yung parehas kayong nag-grow. Nag-grow ka as a person, as her lover, and siya, nag-grow din siya as independent woman, and also as your lover. So, kaya dapat mahalaga ang foundation sa relationship, hindi lamang pera. Mahalaga talaga ang foundation sa relationship ay respeto, open communication, and also syempre ang Panginoon. So, dapat bilang ikaw, negosyante ka pa man din, dapat ipa-feel mo sa girlfriend mo nang hindi na o-offend na hindi sa habang panahon pwede kanyang asahan at kailangan niya maghanap ng trabaho to help her family. Ikaw na handiyaan ka lang to help a bit, but not to the extent na ikaw ang sumalo. Huwag kang magpaka-hero. Kasi, alam mo, hindi mo nga nakakasama sa isang bubong eh. So, kung dadating ang panahon na baka mamaya, hindi mo na kayang ibigay ang lahat, mas sure mo ba sa ngayon na wala kang maririnig na salita sa girlfriend mo at sa pamilya ng girlfriend mo? 'Di ba? Masusure mo ba yon? Eh yun nga may ginagawa kang maganda, may naririnig ka pa eh. De ano pa kaya yung wala, no? Sa iba ha, ganon. Eh what more pa kaya? Baka ngayon, di mo pa na-experience kasi hindi pa nangyayari. Eh paano pag dumating sa puntong nag-stop kang mag-support? Sa tingin mo ba yung relationship pa din ay strong? Yung magbabind pa rin sa inyong dalawa ay strong yung foundation? Dahil up to your last penny, hindi ka niya iiwan? No, I don't think so. I'm not the person to judge. Medyo ikaw makakakilala sa kanya. But sinasabi ko lang na magtitira ka para sa sarili. Kasi unang-una, bread and butter mo din ang negosyong ipinut up mo. No? I would suggest, actually sinabi ko nga sa'yo, di ba? Why don't you, habang wala pang trabaho yung girlfriend mo, ayain mo na tulungan ka sa negosyo dahil hirap na hirap ka na. To the point na nagyeyelo ka na ngayon para lang makasustain. Eh bakit hindi mo hatakin ang girlfriend mo na mag-repack ng yelo nang kahit papano naman ay makatulong kung walang trabaho? 'Di ba? Just a piece of advice. Huwag kang matakot na ipakita sa girlfriend mo, ipadama sa kanya kung gaano mo pinaghihirapan ng pera. Kasi baka mamaya, dumating doon sa punto na kung mag-asawa na kayo, sinanay mo siya ng ganyaan at nahirap at hindi siya natuto kung paano i-earn ang pera sa pamamagitan ng pagnenegosyo. Baka mamaya pagtalunan nyo, pag-awayan nyo. Ngayon pa lang, i-involve mo, turuan mo kahit papaano na maintindihan ng girlfriend mo kung papaano mo ino-earn ang pera ng galing sa negosyo, hindi galing sa as employed. Kasi magkaiba yun eh. Magkaiba ang hirap, pagod ng employed at ng nagnenegosyo. So kaya dapat maintindihan niya yung konsepto nun.
Bilang boyfriend, ikaw dapat yung nangunguna sa ganoong, ikaw yung may initiative to open her eyes, no? Maintindihan niya kung gaano kahirap. Nang sa ganon, yung girlfriend mo, hindi maging intentional, hindi maging intention niyang maging insensitive at maintindihan niya na baka may maitulong siya for you, na hindi naman yung ikaw yung patay na patay sa hirap sa trabaho, di ba? At sa totoo lang, sa age na 37 and 33, dapat matured na, no? Kahit papaano, dapat meron na tayong tinatawag na initiative and common sense, no? Lalo na sa mga mahal natin sa buhay. So, ipadama mo din sa kanya na hindi filthy rich ang kanyang jowa. Hindi ka filthy rich para masustain mo siya. Masipag ka, naghahanap buhay ka, but it doesn't mean na sasagutin mo yung mga bagay na hindi mo na responsibilidad, hindi mo na ako. Okay? So, just a piece of advice. So, kaya hindi dapat talaga pinagsasama ang basta-basta ang business and pleasure. Kasi sisirain ka nito eh, no? Kahit nga sa ano eh, business at saka bisyo, hindi dapat pinagsasama, no? Malakas nga negosyo mo, sugarol ka naman. Malakas nga negosyo mo, maluho ka naman. Malakas nga negosyo mo, hindi naman tama ang iyong paggasta. So wala rin, nonsense, no? Dadating ka dun sa punto, you're not getting any younger, Carlos. Dadating ka sa punto, madidrain ka. At pag na-drain ka, dadating sa puntong baka maghanap ka ng kung sino ang sisisihin mo. At kapag dumating sa punto na nasumbatan mo ang girlfriend mo, katapusan na. Alam mo kung bakit? Isang salita mo lang na parang sinasabi mo yung mga nagawa mo, ang feeling nila, nanunumbat ka and nanunumbat ka, may reason na sila to leave you. Wag mong hayaang magkaroon ng rason para mas magkaroon ng malaking lamat in the future. No? Hindi lahat ng tao makakaunawa sa nararamdaman nating mga negosyanteng pagod na pagod at drain na drain. Hindi nila exactly maintindihan yan kung hindi nila naranasan yung nararanasan natin. So para maintindihan ng girlfriend mo yan, kung pwede sa iyo, i-involve mo siya sa negosyo mo. In a way na all the management ay nasa iyo at siya tutulong lang physically. Iparanas mo sa kanya. Wala naman siyang ginagawa, wala naman siyang work. Ipaintindi mo sa kanya kung gaano kahirap ang dinadanas at stress mo kapag hindi ka nakabit ng sales at pag hindi ka nakakuha ng magandang net income, walang kakainin, walang panggastos. At baka dumating sa puntong maospot ka. Dahil pag naintindihan niya yan at nakikita niya yan, open sa kanya, literal, mag-iisip yan. Magkakaroon niya ng motivation. Well, kung hindi siya sensitive at kung talagang hindi siya mas selfish, no? So, ikaw ang magkaroon ng initiative. Kasi, at the end of the day, kasalanan mo pa rin yan. Hindi yan kasalanan ng girlfriend mo. Why? Kasi ikaw, Inispoiled mo, hinayaan mo, no? Inano mo, paano ba yon yung nag-food speeding ang ginawa mo. Spoon feeding ba tawag doon? Parang sige-sige ka lang. So, kailangan sa hirap ng buhay ngayon, hindi na basta uso yung ganyan na kamartir na sitwasyon. Okay, dapat ngayon tulungan. No, dapat ngayon nagdadamayan, hindi yung isa lang ang nahihirapan. Kasi kapag yung inaasahan, siya mismo ang nahirapan at gumibap, mas lalong kawawa ang lahat. Kaya nga nanay ko, si daddy, takot na takot yan na ako ma-depress, takot na takot yan na ako magkasakit. Bakit? Eh kasi kapag ako pa yung wala, de lalo mabubwisit ang negosyo kapag kami dinadanas na problema na tapos madedepress pa ako. 'Di ba? So kaya talagang sa pagnenegosyo tayong mga negosyante, kailangan talaga napaka-strong ng ating personality, napaka-strong ng ating faith, napakagaling natin sa diskarte. Ang emotions natin strong, hindi yung basta lalambot-lambot tayo at basta-basta na lang na nagkaroon ng konting problema para na tayong ano. So normal, yung ating mga stresses ay na i-divert natin sa galit. Pwede tayong umiyak, pwede tayong mainis, pwede tayong magalit. No? Okay lang yon, normal yon kasi napapagod din tayo, lalo na tayo yung iisa-isang inaasahan. But, syempre, kailangan din yung mga taong binibigyan natin na kapakikinabang sa ating negosyo, maparealize natin sa kanila kung gaano natin kahirap sales, no? O kung gaano tayo nagsusumikap para maka-earn tayo, para mabuhay, 'di ba? So, just a piece of advice as your ate, as your mommy Park, Carlos, no? Ayan, importante pa din na magtira ka para sa sarili mo. Binata kang tao, no? At ano, huwag kang magpapaabuso. Tamang mahalin ng girlfriend, I agree with that. Tamang suportahan kung talagang gipit, but not to the extent na sinakop mo na lahat, pero dapat syempre, paunawa mo sa girlfriend mo what's really going on. Okay? So, ang next naman natin ay yung kung papaano mo i-allocate ng tama ang iyong mga finances. So, I don't have idea, exact idea, how it goes your business. May niche ang business mo, remittances and school supplies. And recently, nag-add ka ng pagyayelo. So, honestly speaking, when it comes to inventory, napakadali kasi hindi yan katulad ng sari-sari store na variety. Ang dami talagang pag-aanuhan ng allocation. Ang store kasi, ang sari-sari store, allocation sa GCash, allocation sa ice cream, allocation sa bigas, allocation sa frozen products, allocation sa groceries, allocation sa mga alak, no? So marami kaming mga ina-allocate, no? Lalo na kung may mga supplier kami, may mga allocations talaga kami. At usually, kami, at kahit saan naman na negosyo, applicable ang advices na mag-focus kang maglagay at maglaan ng budget doon sa mga fast-moving products. Doon ka mag-focus nang sa ganun ay makarolling ng mabilis, no? So nabanggit mo is yung about sa compounding, no? Alam mo kasi, magkakaroon lang ng compounding kapag ka in demand, pagka malakas ang sales, magkakaroon ng compounding kasi kahit gaano kalaki ang negosyo, ang kapital mo, kung wala namang nangyayaring lakas, wala ding sense ang salitang compounding o yung pagdami, pag-ikot, no? Kasi parang ito, pinasimple lang yan eh, pag-rolling ng iyong kapital. Kung usual lang, ang target market mo ay ganon, yun pa lang din. So walang mangyayaring compounding basta-basta. At kung meron man, hindi ganon kalaki, no? Lalo na sa niche ng negosyo mo. Now, unless maggagawa ka ng mga yung mga halimbawa, yung mga karagdagang pagpo-promote, mag-online ka, gagamitin mo ang e-commerce, something like that. Or kaya naman ay mawawalan ka ng kakompetensya, ganyan, at sentro ka, no? So, sa compounding law, kahit magkaroon ng compounding yan, ang iyong puhunan, kung yun at yun lang din, kahit malaki ang puhunan mo, hindi yan magkakaroon basta-basta ng compounding kung ganun at ganun lang din ang demand. So, kaya kailangan, ang ini-workout natin, sales, no? Eh, kahit maglabas ka ng 1 milyon, kung hindi naman magaganap yung compounding dahil hindi naman marami ang parokyano, hindi malaki ang sales, wala ring mangyayari. So, kailangan talaga wino-workout ang sales, di ba? So, yan ang goal mo kasi, yung magkaroon ng compounding ang iyong negosyo. However, kahit gaano pa sa up to the extent ng iyong hirap at pagod, no? Hanggang sa sumuko ang katawan mo sa hirap at pagod ng pagpapatakbo ng negosyo at mag-gain man yan ng mas mataas compare sa mga nakaraan mo. Kung ang expenses mo naman ay hindi nababawasan, wala ring sense. Kasi, ibinibigay mo din, nile-let go mo din para sa ibang tao. I'm not saying na ibang tao naman literally ang iyong girlfriend. However, hindi ka pa nga kumikita, alam mo sa utak mo may nakalaan na. Nakalaan na para sa iba. Hindi nakalaan para sa negosyo. Unahin mo yung negosyo. Kaya yung advice ko kanina, gawin mo. Kasi ganun nga yun eh. Magkaano yan eh, magkaakibat, magkadikit. Kahit anong gawin mo. Kung ang expenses mo hindi rin naman nagbabago, wala ding mangyayari. Kung yung needs mo hindi mababawasan, wala ding nangyayari. Imagine mo, hindi ka naman nagpapaaral ng anak dahil binata ka. Pero nagigipit ka na, nahihirapan ka na. Hindi naman napakalaki ng expenses mo, nakatulad ko. Nagigipit ka pa rin. Hindi ka naman nangungupahan. O, wala ka naman bibig na pinapakain at sarili mo lang, 100 pesos a day ang iyong budget. Diba? Ikaw din ang nagsabi na hindi mo na nga alam kung anong itsura ng mall dahil araw-araw mag-isa ka sa tindahan lang. Ikaw lahat. So what's What's the real deal here, diba? Real deal, diba? Gusto mong yumaman dahil ano ang goal mo? Para masustain mo lahat ng pangangailangan ng jowa mo, ng sayo. Pero sa totoo lang, your business itself kaya kang buhayin, sa'yo na rin ang galing. Kaya lang nagigipit ka nga kasi nga meron kang binubuhay na pamilya ng ibang tao. That is why you need to do something. Kasi kaya talagang mahirap pagsamahin ang pleasure at ang negosyo. Kaya I really suggest to you, i-involve mo yung girlfriend mo nang sa ganun maintindihan niya kung gaano kahirap ang magnegosyo. When it comes to allocation, focus lagi doon sa mas dapat na mabigyan ng puhunan. No? Kung makaikot yan, maka-rolling yan, ibalikwas mo ulit. No? Hayaan mong malaki lang siya dyan. It is because just in case na magkaroon ng pagtumal, paghina, or may emergency, may mahuhugot ka kahit naka-invest sa negosyo. So I would give you the sample. Nitong ghost month, napakahirap talaga ng sales. Kasi nga, wala talaga, napakatumal. But because marami akong stocks, marami akong naging buffer stocks ng mga nagdaan, marami akong naging, nakapagtabi ako ng konting pera para sa sobra kong mga naging sales, kaya nailalabas ko kapag kailangan-kailangan. So, ibig sabihin, kahit papaano, meron ako naging backup. Inilaan ko lahat sa negosyo, yung sobra at yung ano, at nung tumumal, hindi na ako kailangan maglabas basta-basta ng cash kasi may buffer stocks ako. No? So, sa part mo, hindi na baling ilagay mo dyan. Halimbawa, nag-allocate ka sa remittance mo ng 50,000. Eh, usually, 30,000 lang yung normal na inilalagay mo dyan. Pero pinifty mo, sinixty mo, or dinouble mo, okay lang yon. At least nandoon. Ano man ang mangyari, handa ka, na handoon siya. Okay lang yon. So, kaya dapat, pagka may sobra, hindi basta-basta, pshing, hindi basta-basta. Itabi mo. No? Itabi mo. Kasi, para sa mga fortuitous event na hindi natin masasabi. No? Tulad niyan, may nabanggit ka, dumating pa dun sa punto, no? Condolences, no? May namatay, no? So, nagastusan. So, yon mga hindi natin naakalang gastos na biglang ganon. So, dapat, pagka may mga sobra, at dapat, yung mga hindi mo dapat saluhin na expenses, dapat, isinisettle mo ng maayos. Kasi sabi ko nga, kahit gaano kalaki ang puhunan mo, yung allocation, maiintindihan mo yan kasi basic yan. Super basic as in. Maintindihan mo yan. Kasi for sure, okay ka naman. Okay ka naman noon. Ikaw na nga nagsabi eh. Kung sa'yo lang, sobra. Okay lang eh. Pero dahil may binubuhay ka, kaya nahihirapan ka. So kaya, bawasan mo yung nagpapahirap sa'yo. Dahil unang-una, hindi mo naman deserve Unang-una, hindi mo naman obligasyon. Huwag mong akuin ang obligasyon. Huwag mong isipin na sa pagiging ganyan mo ay ikaw ang magiging magaling ka na. Tandaan mo, dadating ang panahon madidrain ka, mananawa ka. Imaginein mo, hindi mo na alam ang loob ng mall. But for sure, your girlfriend can roam around. Paano ka? Diba? Just a piece of advice, no? Walang problemang magmahal at walang problemang ano. Pero kapag hindi mo kayang i-manage ang pleasure and business, todas ka na. Hindi magtatagal. Maniwala ka. Kaya you need to know kung kailan yung control, kung kailan yung tama lang. When it comes to allocation, alam mo yan. For sure, alam na alam mo yan. Kaya ka lang hindi focus ngayon kasi ang nasa utak mo is yung kailangan kitain mo. Ang dapat mong fokusan ay yung magkakaroon ka ng karagdagang source of income or karagdagang revenue. But syempre, kung hindi dadating dun sa punto na hindi ma-work out basta-basta ang pagtaas ng revenue, magbawas ka ng expenses, magbawas ka ng pagkakagastahan. That is very simple. Yan lang yung rules sa negosyo. Wala nang iba. No? Hindi kasi, ang negosyo mo kasi ay hindi katulad nitong tindahan. Kung katulad yan ng tindahan namin, ng negosyo ng sari-sari store, ibibigay ko sa iyo yan one by one. Hihingin ko lahat ng figures. Pero dahil may niche ang negosyo mo, very simple lang ang rules niyan. Very simple. Allocate your budget sa mga mas malalakas umakyat ng sales at kung sakali man na mag-compound, itabi mo lang. And then, magbawas ka ng obligasyon. That's very simple. Yan lang ang rules niyan. That's very simple. Maniwala ka. Maniwala ka, Carlos, no? Ganun lang ang rules niyan. So kaya, para sa huling say ko, alam ko, baka hindi ka masyadong masatisfied sa sinabi ko, pero intindihin mong mabuti ang sinabi ni Mami Park. Kapag involved ang personal reasons, wala akong pupwedeng sabihin figures. Kasi kauna-unahang dapat gawin, disiplina at tanggapin ang katotohanan. Yun lang talaga. Saka tayo mag-usap pagdating sa figures if everything is okay na. Saka tayo mag-usap. At dun sa binabalak mo pa na gusto mo pang magkaroon ng ganito, ganyan. Kapag naayos mo na ang personal mo, saka tayo mag-usap. Balikan mo ako.
Believe me. Take it from the experience. Pero hindi ko siya na-experience. What I mean is, may mga kilala na akong taong mga ganyan na ano, na nabwisit ang negosyo ng dahil sa ganyan. A lot. Hindi pa ako nasa vlogging. Ang dami ko nang na-encounter, nakita in my eyes pa. A lot. No? So, ayusin muna ang sarili, ayusin muna ang mga why, why, because, because, mga underlying reasons bakit nagkakaganyan bago tayo mag-usap sa figures. So, this is Mami Park and this is Team Park. Nagsasabing tindera is my proud career. Bye!